ila pila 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 ang radya compare eksa mas mahaba si, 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 no, si pink si pink eh okay. si pink mas okay hindi si pink eh <laughs> ba daw yo ka paeksian ka okay pakalong ka rin abala eh ga ka paeksian ka Ha? Tika, tika. Ako magtusukat. Well. Mas maig may si ate. Ito mahabay. E, mahabay. mo yan! Masakit ang tutututu. So, maig may ka. Basta kung napain ako, may dalawa akong balot. O, oh, okay. maig may to. <laughs> meron akong <na> <laughs> Ano? Oba. Ako okay. Mas maig may to. tayo! Ay, meron tong no kusip! Hindi. Mga Last 2. Last

Ay, ay, ay. sir, ma. 100. Okay, sir. <laughs> eh, mangalan. Eh, <laughs> 200. Ha, may mam. ng ilong. Yan. ng 200 Ano po job ko? Ako kami sir, hindi